Magandang hapon po sa inyong lahat. Kung nakikita ninyo ay meron tayo ditong isang uri ng prutas. Ayan, kung inyong nakikita, ito ay kahawig din sa ating rima, kamansi o langka. Hindi nyo ba alam kung anong uri ng prutas ito? Ito ay natawag na marang. Ang marang ay kadalasan tumutubo ito sa Pilipinas. At gustong-gusto niya ito sa mga tropical na bansa gaya ng Pilipinas. At ito ay matatagpuan lamang sa lugar ng Mindanao. Pero dito sa barangay Mabulo, San Fernando, Romblon, ay mayroong marang dito na tumubo at itinanim ng ating mga kababayan. At okay naman. At ito na ngayon ang bunga niya. Kung makikita ninyo, bilugan at kala mo yung mga buhok-buhok na walis ting-ting. At ito'y kulay brown kapag hinog, pag berde naman kapag hilaw. At kung hinog na ay tutuklapin siya. Ayan, kita nyo agad, madali siyang maangat ang balat. At hindi mahirap alisin ang balat dahil malambot lamang ito ang balat. Ayan, kung nakita nyo, paghatak natin ng balat niya, sumama kaagad. Ibig sabihin niyan ay malambot lamang at madaling buksan. At sorry, pasensya kayo dahil nagpalit tayo ngayon ng lugar at isa na lang ang marang na ating nakita ngayon sa plato. At ayan, binubuksan na po natin ito, ang marang. So ayan, kung inyo na pong nakikita, talaga namang wow! Kung inyong pagmasdan po, akala nyo ay langka. Ito po iba. Ito po ay marang na galing po to sa Mindanao. At meron na po dito sa Sibuyan, Romblon. Isipin nyo po bang tutubo yan dito? Pero hindi imposible dahil gustong gusto niya ang klima rito sa amin sa isla ng Sibuyan. At tingnan nyo naman, pagmasdan nyo maigi. Napaka-juicy po niyan. Ayan, at sobrang tamis, super tamis. Kita nyo naman, ang daming buto. At talaga namang malambot lang ito. At kung inyo talagang hahawakan ay parang normal lamang. Yung parang tinapay lang na monay o malambot na tinapay. At ayan ang kanyang mga buto-buto, oh, maliliit lang. At hindi siya masyadong kumakapit doon sa pinaka looban ng ating marang. Balang kinakapitan ng buto ng marang, doon sa brown na gitna na yun ay malambot lang din. At ito'y hinog na hinog na kaya madali na siyang biyak-biyakin. So ayan oh, tinikman ko yan.
Talagang masarap naman at maliliit ang kanyang mga buto. Yung kanyang pinakalaman ay parang langka. Kaso ang kanyang pagka laman nito ay kulay puti. At ang kanyang pinakalalagyan ng laman, kung nakita nyo naman, kinakain ko ay malambot. Talagang hindi ka mahirapan sa pagkain ng marang dahil simple lang. Ay! Ayan, daya nila, kinuha talaga yung dami-dami. Wala na akong lamang, kinuha nila.
Imiel! Kari-kari, oh, kaon ikaw.
Kinuha nila yun? Ang pasaway, no?
Yan, oh, kain ka siyan.
Ang sarap-sarap pa naman eh.
Ah, mga manghod, mga layamon.
Mm. Ang sarap!
Masarap yun siyan. Tikman mo yan. Nakalulublob mo.
Super sarap talaga, promise, hindi ka magsisisi sa pagkain ng marang. Pagpapalit mo lahat ng mga prutas, ito napakasarap, promise. Magtanim na tayo ng marang. Ito naman buto niya, ang liit-liit lamang, oh. Napakalit lang. Oh, parang buto ito ng rima o kaya kamansi pala. Sorry, kamansi, ito kalaki. Isipin mo, five years lang ito, meron ka ng ganitong prutas at maraming bunga pa naman. Papakita ko susunod sa inyo kung anong tsura ng dahon nito tsaka puno nito. Ang ganda nito. Sarap! Napapabulol ako. Mm. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag mo kalimutang i-like, i-share, and subscribe all. And hit all notification bell para laging update sa bagong video. Kaya maraming salamat po sa inyong panonood and God bless!